Guys, kamusta kayo mga boss? Kamusta? Araw ng Martes dito sa amin sa Nelson BC o Nelson, British Columbia. At ngayong araw, kasi lumabas ako, kasi naiinip ako, naboboring ako sa loob ng bahay kasi ako lang mag-isa eh. Wala pa akong trabaho, wala pa akong hanap buhay, jobless pa hanggang ngayon. So, naisip ko ay mag-ikot-ikot naman, maglumabas at tingnan yung paligid kasi syempre eh, bago lang tayo rito, hindi na pa natin kabisado. So ang ginawa ko, lumabas ako. Ito, nag-sound trip ako habang naglalakad, nagsa-sounds ako. So gusto kong i-check yung paligid. So ito, nakita ko puro bundok talaga. Tapos yung mga kalsada puro pababa. Kaya nga natatakot ako bumili ng bike eh. Bibili sana ako ng bike halagang $30. Pero kung ganito naman yung kalsada puro pababa, eh parang useless. Kasi puro paahon eh. Isipin mo kung gaano katarik yan oh. Tapos kung mahina pa yung preno na mabibili ko, eh delikado, mamatay tayo kagad dito. Aksidente agad tayo nito, hindi natin alam. So para sigurado, <laughs> wag na lang muna. Medyo delikado eh. Parang luma naman tong... Oh, ayan oh. Bundok oh, tingnan nyo oh. Bababa ako ngayon, titingnan ko yung paligid. Kasi nag-iikot-ikot ako eh, may trailer pa yung likod niya oh. Gusto ko makita yung paligid eh. Siyempre maganda yung panahon eh. Wala pa namang snow kasi dito eh. September 23, wala pa namang snow, wala pang winter. So parating na rin naman na sa winter, pero wala pa naman, maaraw pa naman. So maganda yung panahon. So ginawa ko, lumabas ako para makapag-ikot-ikot, makita natin yung paligid. Nakaka-boring eh. Ang gaganda ng mga bahay dito oh. Tapos yung mga puno, puro maple. Maple tree. Ayan ang bundok oh. Diba? Kung mga nature lover ka, ito para sa ito. Kung mahilig ka sa mga bundok, <laughs> oh, ito. Dati sa Whitecourt puro gubat eh. Dito man puro bundok. <laughs> Ayan oh, tingnan nyo. Bababa ako tapos makikita mo may parang may ilog eh. Or lake or di ba makita mo may tubig. Ito yung nakita ko sa daan nung nakaraan nung nakapapunta kami rito, nakita ko may river siya or lake. So yun, bababa tayo. Tingnan natin yung paligid.
Ang ganda ng bahay oh. Kahoy oh. Diba? Bundok. Canada oh. <laughs> Ganda. Hello. Nice. Oh, ganda ng halaman niya oh. Tingnan niyo oh. Giant Christmas tree. Wow. Early Christmas. Tara, punta tayo doon sa may ilog. Nagsasampay din pala sila oh. <laughs> May mga sampay-sampay din pala sila. Parang Pilipinas lang din. May mga sampayan. Yeah, Lake View. Lake pala ito, lake kasi Lake View eh. Oh, ito pala lake. Lawa. Ayun oh. Lawa o lake. May mga kabahayan dito oh. Oo, parang Pilipinas na may mga sampayan din sila oh. Pero dito talaga puro may mga sasakyan dito. Kung makikita mo mga tao rito may mga sasakyan. Hindi pwedeng wala kasi kailangan dito eh. Dahil ang mga kalsada rito puro matataas, paakyat, pababa. Eh kung wala ka sasakyan, tapos malalayo pa yung mga pinupuntahan dito. Tapos bihira pa yung bus. 'Di ba? So kailangan dito may sasakyan ka, necessity talaga yun dito sa Canada. Kahit saan sa Canada, basta pag nandito ka sa Canada, kailangan may sasakyan ka, kailangan marunong ka rin mag-drive. Eh sa kaso ko kasi medyo takot ako eh. <laughs> Yun ang mahirap sa akin, ayun oh.
Oh, di ba? Ang ganda oh, bulubundukin guys oh. Tingnan nyo guys. Oh, may kabahayan dito oh. Oh, ayun oh. Di ba? Wow, ayun oh. Ang ganda oh. Tingnan nyo oh. Oh. Ayan guys, oh, tingnan. Okay guys, balik na tayo. Balik na tayo doon. Uwi na, uwi, uwi, uwi. <laughs> Sana kabisado ko pa yung dinaanan ko pauwi. Okay guys, bye-bye. Till next time guys. Uwi na ako. Bye-bye. God bless.